Okay guys, kakapain natin ang papunta sa kanyang matres. Ito ang matrabaho guys.
Guys, tayo. Welcome to my channel. Um, magandang umaga sa inyo lahat. Anyways, babalik ulit sa TopOut, ang inyong lingkod. Um, ngayon, samahan niyo naman ako sa aking work. Tuturo ko naman sa inyo ang iba't ibang uh, klase na pag-shoot. Uh, meron tayong tinatawag na um, natural uh, inside lock, then mm, yung outside lock or shooter's lock. O, uh, meron ding uh, artificial insemination or A I. Ayan. Ang outside lock, um, okay din naman kasi uh, dog shooter ang nagsisilbing lock. Kung hindi siya hindi natatapos ang male, hindi bibitawan ng shooter. Ayan. Ang natural lock naman, or inside lock, yun yung tipong uh, pag nagdikit na sila, ayun, pwede na namin bitawan and then pwede namin umalis. Sila na yung bahala pag natapos sila, kusa na maghihiwalay. And ang A I or artificial insemination, uh, yun naman ang, ang medyo um, ginagawa kapag halimbawa may problema ang lalaki or ang babae, or kung hindi naman, eh, maselan ang mga dogs. Gaya halimbawa ng uh, English Bulldog, yan. Napaka-particular niyan sa uh, artificial insemination. Kasi madalas kapag sinasampa sila, hinihimatay, or pag lumaki ang ari nila, wala na, hindi maibalik. Eh, ang similya naman is three minutes lang ang paglabas nila. Kahit sabihin natin na after three minutes, lumiit, tapos naisampa natin, wala na rin yung guys eh. Wala na rin siyang similya eh. Ayun, makikita nyo kung gaano kabilis sila mag-release. In three minutes, then after nun, wala na, hindi, hindi na. Wala na silang ilalabas, guys. So, kaya yun ang ginagawa namin ng artificial insemination. Or meron din naman na may problema ang babae. Ayan, guys. Mm. Papakita ko sa inyo ngayon, sasample sa inyo, uh, magiging topic natin ang A I. Okay? Uh, guys, um, ano ba ang A I? Ang A I ay artificial insemination or yung hindi na kailangan um, pumatong ng lalaki, uh, stud ng lalaking dog sa partner niya para lang mabigyan siya ng similya. Uh, kinukuha ko yung similya para direkta ko nang i-inject sa cervix o sa matres ng female.
Yan. May mga nagtatanong, um, bakit nga ba kinakailangan ng A I? Yan. Simple guys, uh, pwedeng, um, mahina na yung lalaki, sumampa dahil sa edad niya, or kung minsan naman, um, may problema ang female gaya ng mga prolapse. Ayan, na-encounter natin ang prolapse. Ano nga ba ang prolapse? Prolapse, siya yung parang siliguelas na, uh, lumalabas sa ari ng female every time mag-hit siya. Yan, kagaya niya, pag halimbawa meron siyang prolapse, syempre, hindi, hindi siya kayang pasukan ng ari ng male. So, ang gagawin natin is artificial insemination. Yan, guys.
Ano yung prolapse?
Then, yung, uh, pag halimbawa maliit masyado yung lalaki sa babae or maliit masyado yung babae sa lalaki, or kung minsan naman, um, yung sipit-sipitan naman ng female ay hindi niya kayang tanggapin yung ari ng lalaki. Kagaya ng iba na gumagawa ng, uh, Pomeranian ng male, kukuhanan para sa husky. Yan yung tinatawag natin mga Pomsky. Ganyan, ganyan guys. Yan, example yan. Or, sabi natin na marami, marami, marami guys. Uh, kung may narinig kayo na parang bago sa pandinig, yan yung mga crossbreed na maganda man itsura, pero, uh, bago na sa atin, bago na sa pandinig natin. Ayan guys. Yan. Uh, nakita nyo naman guys kung bakit yung isang pinuntahan natin ay kinakailangan natin gawa ng, um, A I. Guys, nandito na tayo kung saan tayo mag-A I or artificial insemination. At client ko, French Bulldog naman ang gagawa natin ng A I. Tao po! Tao po! Ah, sige.
Ayan guys, mga dogs ni Sir Eman.
Okay.
Ayan. Mostly puro imported. Ayan guys. Ito ang Lilac Tan. Tama ba? Lilac Tan. Ayan guys. If interested kayo, pwede kayo mag-P M sa akin para maibigay ko yung contact ni Sir Eman. Ayan guys.
Ayan guys. Kunin natin na similya yung male. Ayan. Mas malabo, mas maganda ang similya ng male. Maganda talaga ang mga kulay ng lilac tan eh, no?
Oo.
Ito yung mga rare. Ito sa mga rare colors.
Oo. Are.
Ayan.
Pati yung blue.
Ah, yung blue.
Maganda rin.
<laughs> Ganda ng mga stocks mo. <laughs> um, usually ang A I guys, ginagawa yan sa mga French Bulldog, English Bulldog, uh, Bully, mostly sa mga snub nose. Kasi mabilis sila mapagod. At the same time, ayan, hinihimatay din sila. Kaya hirap silang mag um, natural stud. Or yung may mga problema sa ari ng babae.
Yan, parang ganyan.
Ayan. Gaya nito guys, meron siyang prolapse. Ayan guys, kaya need niya ng artificial insemination. Ayan. At kung halimbawa, meron pa kayong gustong gawing uh, kunan ng replica, gaya ng halimbawa matatanda ng dogs pero maganda magbigay or mga pang-show. Pero gusto niyo makakuha ng Xerox copy niya pero hindi niya kayang kumasta so or sumampa, ayan, artificial insemination guys ang ginagamit ko para makunan, para ma-inject sa female. Ayan, dami na niya.
Yun.
Ayan. Kagandahan dito, hindi stress ang dogs. Pero hindi ko sinasabi na okay ang sa lahat ng breed. Gaya ng sinabi ko, ginagawa lang to sa mga maseselan sumampa. Madalas kasi hinihimatay sila or nahi-heat stroke. Yun ang iniiwasan natin, ang ma-stress sila. Ganda na itong male.
<chuckles>
Uh, ayan guys, if, in, uh, if interested kayo sa kanya, pwede kayong, uh, pwede kayong ibigay yung link sa inyo. Then pwede kayo kumontak kay Sir Eman.
Yan. Okay guys. Dami na to. Kaya na niya ang dalawang babae kahit magkasabay. Okay. Okay guys, kakapain natin ang papunta sa kanyang matres. Ito ang matrabaho guys. Hindi lang basta-basta tusok ng tusok ng rod. Kaya medyo mahusay tayo sa kapaan. Yan. Kaya hindi basta-basta ang pag-A I guys. Hirap ng kapain ito. So mahirap dito eh. Kapag ka may ganyan nakaluwa, mm. Kapain mo talaga eh. Yun. Okay guys. Wow, ang lalim ng matres mo. Yan guys. Ah, lalim. Okay. Yan. Ayan guys, kung nakikita nyo, pag ino-natural mating natin yan, malabong papasok ang ari ng male. Ayan guys, ito ang tinatawag na prolapse. Ayan. Okay, tapos din tayo. Ayan. Okay. Ayan. Guys, sana may mananatutunan kayo regarding sa A I natin. Then, sana may nagkaroon kayo ng idea kung bakit minsan kinakailangan natin ng artificial insemination.
Hi guys, uh, sana nagustuhan yung ating video.
Uh, uh, regarding sa A I, ang naging topic natin ngayon. Uh, kung bago pa lang kayo sa channel ko, uh, please click subscribe and the notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang videos. Ayan guys. Eh, maraming maraming salamat and mabuhay tayong lahat. Uh, see you guys!